Tanggalin muna natin yung sigunyal natin. Yun. Ayaw po magkuha. So ito na yung ating sigunyal mga boss. Kakalasin ko muna. Pakikita ko sa inyo mamaya kung ano yung nasira, kung rod baga o pin. Pero same na natin silang papalitan lahat. Isang set na. So itong side bearing, okay pa naman. Hindi na natin ito papalitan kasi may puller naman tayo ng side bearing. So makukuha natin ito ng buo. So ito na yon mga boss. Bubuksan natin kung ano yung may tama. So yun, makikita nyo may tama na. Papalitan natin to. Connecting rod at saka bearing. Saka itong pin, papalitan natin. Kahit okay pa naman siya, pero isang set to na bibili pag original. So papalitan na natin na lahat kasama tong spacer. So update ko kayo mamaya mga boss pag nakalay na. Okay, kakalasin ko muna. So yun mga boss, ito na yung kakabit nating sigunya, connecting rod, sigunya mga. Ito yung original ng Kawasaki. So meron siyang kasamang connecting rod, pin, dalawang spacer na copper. Tapos yung siyempre itong ating pin bearing. So sasalpak na natin. Na natin buksan tong bearing. So pagkakabit nito mga boss, lagyan muna natin ng oil, ng langis. Tapos ito namang pin. Tsaka muna. Meron itong dalawang pin nakalock dito sa dulo. So pipresin natin to dito, saka dito sa kabila.
Unahin natin to mga boss. Itong butas na to, tatapat natin dito. May butas to dito. Dapat may tatapat natin itong butas na to dito. Lagyan natin ng langis bago natin pasok. Siguraduhin lang natin nakasentro mga boss bago natin baba ng press. So yun mga boss, unahin natin tong copper wire, tapos tong pin bearing, tapos tong connecting rod, tapos copper bearing ulit. So sukatin natin tong kapal mamaya bago natin ialay ng ayos. So ilalagay na ulit natin itong <clears throat> kabaak niya. So i-pressin muna ulit natin. So ayan mga boss, okay na yung ating inalay na crankshaft ng Barako. Makikita mo dito. Tutok mo. Walang kapalag-palag yan mga boss. Dito sa kabila ganun din. So sentrong sentro yan. Align na align yan mga boss. Kung makikita nyo, walang kapalag-palag yan. Ayan. Okay. So yun mga boss, okay na yung ating sigunyal. Na-press na natin, na-align na natin to. So bubuuin na natin. Ayan. Okay. Let's go.